Inilatag ng TESDA ang blueprint para sa pagpapalawak ng Technical Vocational Education and Training sa susunod na limang taon. Alinsunod na rin ito sa nais ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na magkaroon ng mga manggagawang Pilipinong kayang sumabay sa alon ng pagbabago sa teknolohiya. Nagbabalik si Kenneth Paciente.
Sa layuning mas mapalakas pa ang Technical Vocational Education and Training o T V E T sa bansa, bumuo na ang TESDA ng five-year plan para rito. Inilunsad ng TESDA ang National Technical Education and Skills Development Plan o N T E S D P twenty twenty-three to twenty twenty-eight. Magsisilbi itong national blueprint at gabay para sa T V E T sector sa bansa.
Looking forward for more upscaling, retooling, and a lifelong program. That's why we provided our guide, not only as a blueprint, but this will be a guide for the tech book towards for to two thousand twenty-eight.
Ayon pa sa TESDA, sa pamamagitan ng N T E S D P, mas magiging inklusibo at agresibo ang approach ng pamahalaan sa T V E T upang matiyak ang paglikha ng bansa ng globally competitive workforce at patuloy na mapaunlad ang ekonomiya. Ito na ang ikalimang N T E S D P ng TESDA na inangkla sa digital age upang makatugon sa makabagong panahon.
Today is mostly, our demand is more on digitalization, more on, they called it four point zero or robotic, microscaling, and other semiconductors. So talagang ibang-iba na po ang, uh, pag-ikot ng mundo dahil napakabilis po. So we have to also cope up and, uh, upgrade yung pong program na yon.
Ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, bahagi ang N T E S D P sa layunin ng pamahalaan na tutukan ang edukasyon sa bansa.
Our continued investment in technical vocational education and training is crucial to producing a strong and capable workforce that is responsive to the ever-changing demands of a globalized and digital age.
Nabuo ang N T E S D P twenty twenty-three to twenty twenty-eight sa pamamagitan ng masusing konsultasyon sa mga stakeholder ng TESDA at dumaan sa national at area-based planning. Nakaangkla rin ito sa ambisyon natin twenty forty, eight-point economic agenda at Philippine Development Plan ng pamahalaan. Kenneth Paciente para sa Bayan.